Pwede po magtanong?
Dalawa. Ay!
Pwede po magtanong?
Ha?
Saan po kayo nasakay? Di ba po taga Samar kayo?
Oo.
Saan po kayo?
Sige, tanong lang.
Sakayan dito papunta
Papuntang?
Samar, Leyte po. Or Leyte, ganun.
Sa Leyte. Sakayan mula rito. Depende sa sasakayan ninyo. Mayroong van na ano, na tawag nito, yung house to house na van. Eh, ano nyo lang sa online, mayroon. Pero kung mag-bus kayo, sa Cubao. Nandun yung sakayan papuntang Samar at saka Leyte.
Magkano naman po pamasahe?
Siguro ngayon nasa mga ano ata, 2.5. Samar ba o Leyte? Leyte. Siguro nasa mga 3K siguro. Kasi mas malayo yun kaysa sa Samar eh. Samar lang kasi kami, mas malayo pa yun. Saan ba yun sa Leyte?
Tacloban.
Ito yun sa amin. Siguro sa mga 3 nga yun. Mga 3K. O mas mababa pa rin ng konti. Pupunta ka ba?
Opo.
Bakit? Anong gagawin mo sa Leyte?
Nandun po yung ate ko.
Ha?
Nandun po yung ate ko. Kapatid ko.
Nandun yung kapatid mo. Mismo sa Leyte, doon sa Tacloban. Doon na nakapag-asawa? Matagal na siya doon.
5 years. 6 years. 6 years na.
Pero nakarating ka na roon dati?
Sa Bicol po ako. Sa Naga.
Mismo lang sa Tacloban lang?
Pati dito, magkano ito, eh?
Cubao lang ang sakayan noon.
Magkano saan?
Cubao.
Kahit, tatlo lang.
Tanong mo lang doon, mga bus doon, na sakay papuntang Leyte kamo.
Tatlo lang.
Tuturo yun sa'yo. Kala ko Samar ka lang. <laughs> Kailan ka uwi?
Dito lang po.
Pag umuwi ka, di ka na babalik rito?
Babalik pa din.
Paano kung asawahin ka doon pagdating mo? <laughs>
Mapapanood ko na lang po.
Oo. Nasaan na yun si ano? Sino yun yung kasama mo?
Yung sa loob po. Panggabi po yun.
Panggabi? Ano ba pangalan mo?
Beverly po.
Ha?
Beverly.
Beverly? Yung kasama mo?
Ano po? Gina Lynn.
Geraldine?
Gina Lynn po.
Ginaline? Eh siya?
Dayan.
Dayan. Tumutago dyan yan. Pakita ka. <laughs> Uwi ka na siguro ako ng summer eh. Baka, pero matagal pa, baka April. Pista doon sa amin. Pero kung ako sa'yo, mag-van ka na lang.
Magkano na lang?
Kasi pipick upin ka rito eh.
Ah, magkano naman po?
Parang ganun din siguro ata, mga 3K din siguro. At least pipick upin ka na rito. Tapos ihatid ka mismo doon sa bahay ng kapatid mo. Parang door to door. Ganun yung sinasakyan namin pag umuwi kami.
Magkano to, ate?
Kung saan ka, pupuntahan ka rito.
Apat na. Ay, lima pala.
Ebe, ay magmerenda muna ako. Tinapay.
Nakita mo si Lovely?
Hindi.
Nasaan eh?
Hindi ko na ano dun eh, kita.